Atol sa mong presentasyon sa Davao City Police Office kalabot sa update sa pagpanghold up sa Osaka Pawn Shop sa Street, St. Davao City na labay nga bulan, gi-question sa tagiya sa mong patigayon ang dugay nga pagresponde sa kapulisan atol sa mong insidente. I also have my questions. One, bakit mabagal ang pulis? nauna pa ko gikan kong una, ang police station is only in San Pedro Gidipinsahan ni DCPO Director Police Colonel Hansel Marantan ang kapulisan ingon man ang security cluster din gibutyag nini nga paspas -pas nga nakaresponde atol sa mong panghitabo din aminado sab ang mga opisyal nga adunay lapses ang kapulisan kung nganong nahitabo ang mga insidente rason nga nangayog dispensa ang hepe sa DCPO yeah, Yes, that's why uh, I said there's a portion na, na nagkulang your security cluster and we apologize to them Adlaw nga Webes dagi presenta sa DCPO ang mga sospek sa maong Ponsha robbery ng mga miyembro sa Tolentino Criminal Gang nga aduna na mga dagkong kaso sa pagpanghold up sa nasud. Kung asa, walo ang ilang ginatudlong responsable sa mong krimen. Din ang usa ang nadakpan nga mao si Johnny Bulawan samtang pito ang nakasibat o gitu ang nakagawas na sa Davao City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao Davao, The Music News Authority.